Welcome sa Landas ng Pag-asa. Happy Monday sa inyo. Simula na naman ang trabaho. Itong ebanghelyo ngayon, eh, medyo mahirap intindihin. Unang-una, nagsimula siya. Uh, si Jesus, eh, sinabi niya, ipagkakaluluwa ako ng mga tao, maghihirap ako, mag-aalay ako ng buhay. Kinabahan yung mga disipulo, nalungkot sila. As bigla na lang sa bandang huli, ang ebanghelyo ay nagsimulang magkwento tungkol sa katanungan ni Pedro. Kailangan ba tayo magbayad ng buwis? At, at sinagot siya ni Jesus at tinanong siya muna, ah, sino ba ang kailangan magbayad? Ang mga mamamayan o ang mga dayuhan? O sa ibang mga translations, ang mga anak ng hari o yung mga dayuhan? Siyempre, ang kasagutan ni Pedro, eh simple. Eh siyempre yung mga dayuhan. Eh, kasi yung mga anak ng hari o yung mga mamamayan, eh sa kanila yung <laughs> kaharian. Hindi sila kailangan magbayad. Siguro po na medyo nararamdaman ninyo, sinasabi ni Jesus, eh, ako ang hari. Uh, hindi tayo kailangan magbayad. Pero sa bandang huli, uh, sabi niya, para wala naman magalit, magbayad tayo ng buwis. Ano po mapupulat natin sa kwento na ito? Si Jesus, sinasabi niya, handa kayo, mag-aalay ako ng buhay. As biglang nauwis ang pag-uusap tungkol sa pagbayad ng buwis. Pero alam niyo po, maganda po itong kwento na ito eh. Unang-una po, sinasabi sa atin na si Jesus, hindi naman kailangan magbayad. Hindi kailangan mag-alay. Pero nag-alay pa rin siya ng kanyang buhay para sa atin. Alam niyo rin, ngayon ay kapistahan ni Maximilian Kolbe. Eh maganda po rin yung kwento niyang santo na yan. Yan po yung kwento ng isang santo na <laughs> papunta sila sa, eh, nasa isang concentration camp sila. Papatayin na po sila, magkakaroon ng execution. Nakapila po yung isang grupo ng mga, mga prisoners. At biglang may isang lumuhod sa mga German uh, leaders. So yung mga taong magpapapatay sa kanila, <laughs> huwag niyo po akong patayin, may pamilya po ako. Narinig po ni Maximilian Kolbe, eh, hindi naman po siya i-execute. Pero lumapit siya at sabi, ako na lang ang papalit dyan. Ako na lang ang pipila para mag-alay ng buhay para dyan sa tao na yan. At yung pong tao na yon ay na Hindi siya na-execute nung araw na yon at si Maximilian Kolbe po ang eventually na-execute. Alam niyo po, itong lesson na ito ay medyo mahirap. Si Jesus, hindi kailangan mag-alay ng buhay, pero nag-alay siya. Si Maximilian Kolbe, hindi rin kailangan mag-alay ng buhay, pero nag-alay siya. Eh, ibig sabihin po, ano ibig sabihin niyan para sa atin? Tayo ba yung kailangan mag-alay ng buhay araw-araw? Maghanap tayo ng o sino ba yung ma-execute dyan? Hindi po. Ito po ay imbitasyon ng Diyos sa atin. Sa araw-araw po, binibigyan tayo ng pagkakataong mag-alay ng maliit na bagay ng buhay natin para sa ating kapwa. Yung mga may asawa dyan, hindi po ba minsan kailangan pagpasensyahan natin dahil mayroong pagkukulang ang mahal natin sa buhay. E tayo rin naman may pagkukulang. Pero kaya ba nating mag-alay ng pagpatawad, mag-alay at magsilbi pa rin kahit na minsan mahirap? Alam niyo po, pwede nating sabihin, di naman natin kailangan mag-alay eh. Pero ang imbitasyon po ngayon eh, eh baka naman dapat talaga. Sana po itong ma- maliit na reflection na ito ay makatulong sa inyo uh, sa pagninilay ngayong linggong ito. Masimula ng trabaho, patuloy tayong magsilbi, patuloy tayong mag-alay ng buhay para sa ating mga mahal sa buhay at sa ating kapwa. God bless!